Nangangamba naman ang ilang militante na baka gawing dahilan ng standoff sa Panatag Shoal at ang tangkang rocket launch ng North Korea para dagdagan ang pwersa ng mga Amerikanong sundalo sa Pilipinas. Kaya sinugod nila ang U.S. Embassy bago ang muling pagsimula ng Balikatan exercises. Saksi si Dante Perello.
Todo bantay na ang mga pulis sa pagtitipon pa lang ng mga miyembro ng grupong Bayan, Anak Bayan at ilang militanteng estudyante sa UN Avenue at Gregorio del Pilar Street sa Maynila, pasado alas 11 ng umaga kanina. Pero laking gulat nila nang biglang may lumusot pang hiwalay na grupo ng mga rallyista sa southbound lane ng Roxas Boulevard. Ang grupong ito ang sumugod sa US Embassy na nauwi sa tila pakikipagpatintero nila sa mga pulis. Nang magpang-abot, tuluyan ang tumaas ang tensyon. Sa huli, napakiusapan silang sa Plaza Ferguson na lang magprograma. Dito, nagsunog sila ng effigy ng isang US spy plane. Simbolo raw ng kanilang pagtutol sa muling pagsisimula ng Balikatan exercises na bahagi ng Visiting Forces Agreement sa darating na Lunes.
Dahil ang panganib po kinakatakot namin, mas marami pa pong mga katulad ng mga kababaihan nating Pilipina na na-rape ng mga sundalo ng US. At sila ay hindi man lang hong nakulong at napatagal sa kulungan ng Pilipinas, pero pinabayaan po sila ng ating gobyerno.
Pangamba nila, magamit na dahilan ng palpak na paglulunsad ng North Korea ng rocket, gayon din ang standoff ng Pilipinas at China sa Panatag o Scarborough Shoal para sa dagdag na presensya ng mga puwersang Amerikano sa bansa.
Kung may kailangan resolvehin sa anumang issue sa territorial na di pagkakaunawaan, tayo lang po dapat ang involved doon at wala pong dapat na involvement ang isang third party tulad ng United States. Lalo't hindi dapat gamitin ang mga issues na ito para i-justify lamang yung pagbabase ng mga sundalong Amerikano sa ating bansa.
Wala pang tugon ng US Embassy hinggil sa issue. Ako si Dante Perello, ang inyong saksi.